Grabe oh. Oh, sinodod na oh. Grabe no. Uy, lagayan ng ano. Yeah, thank you, thank you brother. Where? Ah, ang dami. Yeah. Tapos to pa. Eh, ta, eh, platito, kunin natin to platito. Wala natin platito. To, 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 kunin natin. Yap. Tapon na daw po ito lahat. Ito, to, to, to. Oh, mga platito. Ah, Pyrex, ayan. Tabi muna natin. Ito pa, ito pa, oh, mga pinggan, oh. Wow, gi. Uh, ay, ito, ayaw ko niyan. Ayaw ko niyan, ito lang. One minute, brother, ha. Yeah, yeah, yeah. Yeah, brother, wait, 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 brother. Ayos to, ah. Yeah. Ito pa. Wag natin wag natin kunin to. Ito to, Pyrex. Ayan, kunin natin. Mukhang, ito pa, ano kaya to? Ayos to, ah. Lodi, ayaw mo na ito? Ah, ang dami, oh. Buwan. Up. No, no, brother. Ito, brother. <laughs> Yeah, brother. Ayaw ko nito. Ayos to, design. Ayaw ko niyan, mabigat. Ito lang. Tapos ito. Ayan. Ito, platito. Lagyan natin. Ay, ito, maninipis. Ay, mababaw. Wag yan. Ito, to, to, to. Yan, oh. Dami, oh. Oh. Yeah, yeah, bro, yeah, brother. Wait, wait. Wait, brother. Ayun, papakuha na niya. <laughs> Jackpot na naman tayo mga idol, oh. Ayun, ang dami po. <laughs> Libre lang po ito lahat, oh. Uy, ganda nito, Lodi, ah. Hmm. Ay, baba muna natin.
Ganda ang design nito.
Kaya nga yan, guys. Baba nga natin kasi wala pa tayong karton, eh. Ay, ito po ay ano. Ito naman po ay... Ito po ay para po sa inyo. Ah, para po sa, para sa inyo po ito. Hindi natin mabuk hindi natin mabuksan. Diyan lang muna yan. Oh, ang dami po, oh. Oh. Ha, ganda. Ito po ay para sa inyo. Kaya sa mga gustong sumali sa ating susunod na parapol, ayun. Like, comment, and share lang po sa ating video na ina-upload. Ayan, siyempre. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel dyan, pasubscribe na lang po. Ito po ay para po sa inyo, hindi po para sa akin ito.
Para saan to, Lodi?
Nilalagay po natin ito sa balikbayan box tapos pinaparapol ko po. Ha? Ano ba yan? Drainer yan. Ng ano, gulay-gulay.
<laughs> Oh, ito pa oh. Wow. Ha? Grabe. Ayos, lagayan ng prutas oh. Sana all. Wag, ano yan? Eh, sa kanila yan. Kukunin yan. <laughs> Oh, oh, to pitchil oh. Mm, dalawa oh. Oh. Dalang muna. Diyan muna yan. Ito, to, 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 to. Ito, mangkok din to. Mm. Uy, cute. Uy, wait lang brother. Huwag mong sipain. Si tayo ay, ay may damage to, wag yan. Oh, laki. <laughs> Lagayan ng kanin. Ya. Ha? Sayang, may damage na din. Ito, oh. Ayos to ah. May platito ka ng gold. Lodi. Ito, ito, ito. Ah, ito yung kanina may damage ba? Ito ba yun? Oo nga, ito nga. Op. Ah, ano na. Ito. Oh. Ayun, Lodi, hugasan lang to. Ha? Oo, oo. Hugas lang katapat niyan. <laughs> Hugas lang katapat niyan. Ito pa, oh, mangkok. Oh, may damage man. Sayang, ito pa, pit ay plastic. Plastic man. Pero pwede na to. Kasi lagay ng ice. Ito, flower base. Ay, hindi. Medyo may ano man yung puwitan. Hindi ko alam, flower base ba ano? May, may ano man sa puwitan ay may pitchil pa na maliit oh. Oh, di ba? Uh, grabe. Ito, hindi, hindi pa nila tinatapon to eh. Parang inawatan nila yan. Ililigpit mo nila. Ito lang yung nakuha natin dito banda. Ito lang. Ayan oh. Dami oh. Sana all. <laughs> Sana all.
Kailangan natin ng karton.
Kailangan natin ng karton. Hanap tayo ng karton. Cute nito ah. Ano yun naman natin to?
Design.
Wala, ano yun man natin yan? Wala nang... Oo. Uy. Ang galing nito. Ano kaya to, Lodi? Gilingan ng ano to? Diyos. Tap. Ayan oh.
Kaya yun yata, kagaya yun kaya ano?
Ah? Di, oh, di ikot siya eh, oh. Oh. Oo nga, ano. Ayan oh. Ano kaya to, ha? Gilingan. Hindi man, kasi guma yung ano eh. Guma yung loob eh. Ayan oh. Guma. Wala, hindi rin. Kahit lalagay mo siya ng orange, hindi yan magano. Hanap tayo ng karton. Ha? Ano yung bag? <laughs> Pwede yan. Baka binibinta yan. Hindi daw. O sige, ilagay mo.
Alam mo kung may zipper ba?
Ha? Yun lang.
May zipper ba?
Ah, meron. Ayun o, sira lang yung matigas eh.
Sira na.
Huwag yan, balik mo na yan. Ito, abangan natin to. Abangan natin to kung pamimigay nila. Ayan o sila. Oh. Hanap muna tayo ng karton.
Lagay na po natin ito mga idol, oh. Ay, ang dami, oh. Oh. Grabe. Swerte. Swerte tayo. Ito. Ito, laki. Yun, nagkasya. Ito pa, umang paramangkok. Ito din, oh. Paibabaw na natin ito. Tapos ito yung dabis. Ang tigas naman ito takip na to, oh. Ganda, oh. Oh, ganda, oh. Hmm, tapos ito pa, oh. Yung lagay ng, oh. Ano yun? Ha? Oh, pitchel, dalawa. Ah, may gamit, may ipit. Ito, pang babaw na lang natin to kasi lagay ng prutas. Babaw na lang ito. Da dami. Oh. Tapos ito pa, hindi natin alam kung pamimigay pa ito. Ito, hindi natin maintindihan to, yo. Hindi, naikot-ikot pa naman to. Ayan, oh. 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 Hindi natin maintindihan yan. Ito yung mga platito na nakuha natin. Yeah. Lagay mo natin yan dyan. Tapos, itong mangkok na plastic. Ay, mga platito. Ito po ay para sa inyo, ha. Ah, huwag kayong mag-alala. Para po sa inyo ito. <laughs> Ang dami, oh. Ito ba? Excuse me. Ala. Ito, ang gaganda, oh. Oh. Kunin natin to. Basa. Pero okay pa. Gaganda ng mga platito, ng mga tinatapon nila, oh. Grabe. Ang gaganda, oh. Pangpatis. Ano to? Mga takip naman lang ang natira. Hmm, mangkok, ah. Ayos, ah. Ya. Ano to? Ay, ay, ay. Kailangan talagang... Ay. Sayang, IKEA. May damage na. Ito, wala, oh. Ayun, wala, oh. Ayos to, ah. Oh.
Yan, wala siyang sira. Wala siyang damage. Sayang, mga takip lang ng ano, eh, takip ng pirates. Ito to, mga platito maliliit. Ito naman to mga idol ay para po sa inyo. Iniipon ko po to tapos nilalagay po natin sa mga balikbayan box. Tapos paparapol po natin. Kaya follow, like and share lang po sa ating Facebook page. Follow, like and share lang po para makasali po kayo sa ating susunod na parapol po. Ito po ay para sa inyo. Doon sa kabila. Bowl, oh, tinapon lang. <laughs> Tinapon lang yung bowl. Oh. Ayan, oh, tinatapon na ata ito. Ayan, oh. Oh. Hanap lang talaga, pinggan. Oh, ito ay damage, sayang. Hanap lang talaga. Ito, mga platito. Ya, ayan, oh. Sobrang liit naman kasi. Gusto nyo ba ganito mga idol? Gusto nyo po yung mga ganito kaliliit? Ayan, oh. Comment kayo kung gusto nyo yung ganyan kaliliit. Para kukuha tayo sa susunod. Gusto ko kasi yung mga ganito eh, medyo malaki ba? Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Tapos to pa, oh, ayan. Oh. Tapos to, ayan, oh. Ayan. Yung mga ganito. Ay, kaso may damage, oh. Ito, plastic. Ano? Hmm. Dami. Ito, ano to? Ayos to, ah. Tapos kabila, plastic man. Ito to, kunin natin to. Ang ganda, oh. Ito pa, ito pa. Ay, may crack na, huwag yan. Itong isa. May crack din, huwag na. Sayang. Ito lang nakuha natin. Yan. Hanap tayo na iba. Wow! Ano, Lodi? Ha? Akin na yan, akin na yan. Kung tinatapon na yan. Ayun, oh, laki, oh. Oh, pinggan, oh. Op. Oh, ayan. Hugas lang yan katapat. Tinatapon na eh. Tinatapon na eh. Di.
Ini, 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 ini. Badin tal, badin tal, tal dakin. Badin tal, badin tal dakin.
<laughs> Ano yun? Ayun, Lodi, ayun.
بعدين تعال داخل بعدين بعدين مو عليك.
Yan. Ha? Medyo may ano, crack-crack na eh. Diba? Hmm. Give me, brother. <laughs> Give me, brother. <laughs> Oh. Ang ito. Ha? Hindi ko, hindi ko alam eh.
بعدين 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 رو بابا رو.
Ang cute eh. Malit. <laughs> Grabe oh. Ang upuan. Sayang. Oh, sinudsod na oh. Grabe no. Sinudsod na. Wait, brother. Wait, brother. Ay, dami na ito. Mga plastic. Ito, mga mababaw kasi itong platito na to eh. Mababaw. Ito, liit naman. Ito, mga plastic oh. Dami talaga. Dito talaga, piling-piliin talaga mamili dito. Sayang. Ayun na naman si Idol oh. Tignan natin yun. Ano ba yun? Ah. Ano to? Ay, sombrero. Sayang no. Ano, ano ba to? Wala nang ano makita.